Magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Ako po muli si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay subukan natin magpalit ng oops, nahulog, uh, Lihua na C D I. Ito po siya. Bumili po ako nito kasi wala po akong mahanap dito sa amin na pang-stock C D I na pang Fury. Uh, akala ko po kasi uh, sira na yung stock C D I ko kasi pag pinapatakbo ko po siya, uh, kumakadyot-kadyot po siya. Kaya binaklas ko po itong stock C D I ko. Tapos bumili po ako ng uh, Lihua C D I ng Lifan one ten. Pero nung na-check ko po, uh, okay pa naman po itong stock na C D I ko. Ang problema lang, uh, naglulose siya dito sa socket. Bali, hinigpitan ko lang po yung socket kasi ito, umurong na po yung mga socket nito. Kaya hindi, wala nang gaanong contact dito sa pin ng C D I natin. Ang tingnan nyo, pinupulbos-pulbos na siya. Kaya akala ko C D I po ang problema. Pero nung naayos ko na po yung pin sa dito sa socket, umokay na po na yung takbo ng motor natin, ng motor ko. Pero since nakabili na ako ng Lihua na C D I ng Lifan, at try po natin siyang ikabit. Pero bago ko po na baklas tong stock C D I, dito po siya galing sa likod ng ating taillight and likod ng ating stock battery. Bali, binaklas ko po muna to, to, saka to, dalawang tornilyo kabilaan. Ito po. Saka tong taillight cover top natin. Pag nabaklas nyo na po itong anim na tornilyo, mahugot nyo na po itong taillight. Pag nahugot nyo na po yung taillight, tatanggalin nyo po dun sa socket. Yan, taillight socket. Tapos pag nabaklas nyo na po, ma- ma-access nyo na po yung pwesto ng ating stock na C D I.
Since uh, nagka-problema nga po ako, kasi lagi siyang natatanggal sa socket, nilabas ko na po siya dito. So mula dito sa loob, nireposition ko po yung wire niya dito. So, para mas madali po yung access ko. Ayan. Kasi lagi pong naglulus yung ito, maluwag yung mga socket nito. Pero napahigpitan ko na po ito. Kaya okay naman na po. Hindi ko na po siya naibalik sa dating position niya. Kasi uh, ngayon ko pa lang po ititesting yung nabili natin na Lihua Lifan one ten na C D I. Ito po yung wiring nung stock na C D I natin. Itong pula, ito po yung galing sa ignition coil. Tapos itong blue-yellow, ito po yung galing sa pulsar. Tapos itong black-yellow, ito po yung pinaka-ground natin. Tapos yung black-white, yan naman po yung pinaka-positive natin. So, na-trace ko po siya gamit yung uh, multi-tester natin. Ito po. Pakita ko po. Ito po yung uh, positive natin. Tapos, ito naman po yung sa ground. Lipat po natin sa continuity.
Test na po natin. Ayan, tumunog po yung ating tester. Yun po yung continuity test. Yung pula dito sa socket, saka yung dito sa ignition coil. Next po yung uh, pulsar. Yun po yung tunog ng continuity test natin sa pulsar. So, ang gagawin po natin, uh, ito po yung stock na C D I natin. Um, ito po yung ignition coil. Ito po yung pulsar. Ito po yung negative, ito po yung positive. Ngayon, ang gagawin po natin, uh, dito, babaliktarin lang po natin yung positive sa negative. Bali, dito pa rin po yung uh, pulsar. Dito pa rin, ah, dito yung pulsar, dito yung ignition coil. Ito naman po yung negative, ito yung positive. Ito yung stock. Ito yung negative, ito yung positive. Pagpalitan, pagpalitin lang po natin. Tapos, uh, tetesting na po natin.
Ngayong napagpalit na natin yung dalawa, uh, tetesting na po natin. Yan. Nag-on po siya. Testing po natin. Ayun. Uh, one click po siya. Ito po yung stock C D I. Ito po yung uh, Lifan C D I. Testing po ulit natin. Uh, balik po, balik ko po yung, try po natin ibalik yung dati para makita nyo po na gumagana. So, yan po yung stock C D I. Gumagana po siya. Ngayon, yung balik ko po yung papalit natin na Lifan C D I.
Susi ko sir.
So, yan po yung difference ng stock C D I saka yung Lifan C D I. Sa stock C D I, di ko siya mapapush start. Pero dito sa Lifan C D I, napapush start ko siya. Kaya gumanda po yung ignition. So, may factor din po yung C D I natin. Tetesting ko po to sa kalsada. Then, update ko po kayo kung, uh, okay yung performance nung Lifan na Lihua C D I. Kasi ito, uh, mataas po yung limit nito. Hopefully, mataas din yung limit ng ating, uh, Lihua. Testing pa ulit. After, uh, fifteen years, ngayon lang po ako nagpalit ng C D I. Yan. And then, pag okay na po siya, ibabalik ko po siya sa dati niyang position sa likod. Dito ulit sa stock. Yan. I hope, uh, may natutunan na naman po kayo ngayong araw na to. Please like, watch, comment, and subscribe po sa ating channel. Maraming salamat po and thanks for watching.